Giaprobahan na sa ikatulo katapusang pagbasa ang ordinansa nga mopatuman sa aumento sa suhulan sa mga regular ug mga kawani sa Legislative Offices sa Dakbayan sa Mandaue. Sa regular session, giaprobahan ang gidusong ordinansahon ni Konsehal Marie Imalin Cortez Zafra, ang chair sa Committee on Budget and Finance. Alang kini sa unang hugna sa aumento sa suhulan sa mga regular employees ug sa mga legislative staff. Ubos sa ordinansa, ang unang ang mga utility worker nga naubos sa salary grade maumintuhan og five hundred pesos nga usbaw sa suhulan matag buwan. Tungod ang ilang suhulan nga trese mil pesos, maabot na kinig trese mil og kinyentos pesos. Sugod kining maepekto sa buwan sa Agosto. Gitinguha sa konseho nga mahatag kini sunod buwan sa Oktubre hinuon adunay dawatong salary differential ang matag regular employee ug legislative staff sugod sulod sa duha ka buwan sa Agosto ug Setyembre.
So hopefully masugdan na niya ni nato ang process for the first tranche of salary increase.
Sa sa ato pa kanus-a mo take effect ang iyang effectivity?
Karon, um, last na mi nag-istorya sa ato ang sa budget, it's August.
Ah, August.
Not earlier than August two, but sa August siya.